Isang registered sex offender tumakas kasama ang kanyang 14-year-old na stepdaughter. Isang lalaki na registered sex offender at mukhang sex offender ay naaresto matapos niyang itakbo ang kanyang 14-year-old na stepdaughter. Ang relasyon sa pagitan ni Jerry Pocklington, 29 years old, at ang kanyang teenager na stepdaughter ay nagsimula noong July 2013. Ang kanyang plano ay itakbo ang kanyang stepdaughter papuntang New York hanggang sa umabot ito sa edad na pwede na niyang pakasalan. Pero imbis na magpunta agad sa New York ay nag-hitchhike sila papuntang Missouri. Nakatagpo sila ng van na hindi nakalock at magdamag silang nag-sex sa loob ng sasakyan. Nagsuspecha ang mga taong nakakita sa kanila at tinawagan nila ang pulis. Si Pocklington ay isang registered sex offender sa Arizona. Kasalanan ito ng ina ng teenager na nagdala kay Pocklington sa buhay ng isang inosenteng bata.